Hi guys. So today is dito tayo ngayon sa may Calatagan and family outing. Init, sobra. Yan. Dito tayo ngayon sa Calatagan beach. Dito sa, pakita ko sa inyo kung saan tayo. Ayan, Joe Joe Ajen Resort. Ayan, Joe Ajen Resort. So dito sa may Kalagata, Calatagan, Batangas. So pakita ko sa inyo yung pinag-stayan namin ngayon. So ito guys yung pinag-stayan namin ngayon sa Calatagan. Ayan. Enjoy ka ngayon? Oo. Nag-stay namin na bahay ngayon dito sa Calatagan. Ito yung sala nila. Ayan, nag-stay namin. Extension na sala. Dito na lahat. Private resort to.
Daddy, water, daddy.
Water?
Ay, yung bangus hindi niyo dinadala. Ay, may, may sabaw dito. Oh, share nyo dyan, oh. Mahirap pag ano.
Good morning. Dito pa rin tayo sa Calatagan. Mag-swimming daw sa beach yung mga tao. Kasama ko ngayon si Joel. Say hi.
Ay.
So, ngayon is naglalakad kami. Ito sila. Ayan. Lalakad papuntang beach. Hi, Joel. <laughs> Ano hi, Joel? Dito na kami sa beach. So,
Dito, dito, dito. Saan tayo?
Ayan, sobrang hangin sandbar yan. Natatakpan lang ang ano. Yung sa may mga bangka na yan, sandbar yan. Yan, sandbar. Ayan. Uh, mga magulang tsaka yung mga anak. Ayan, mga nagbubuno na yan. Oh, magkakaaway na yan. Sino maiinggit? Sino maiinggit? <laughs> Ay, kuya. Ayan. Calatagan. Ayun oh, may spot doon. Pwede magpicture. Ah. Papakita ko sa'yo.
Asan? Hindi ko makita.
Oh. Oh, pak, talo kayo. Oh.
Oh, so?
<laughs> Oh. Ayan yung mga ano na hindi magkakasundo-sundo. Kahapon pa yan. Kahapon pa yan. Hindi na magkasundo-sundo hanggang ngayon, pauwi na lang. Ganun pa rin.
Daddy. Pumupunta ka talaga doon. Hindi, isend ko na to sa Pinapagandaan ang pangit kasi ako na tapos pabalikan na yung original. Hindi na alam nga nila. Nagmarathon eh.
Ay, sarap. Ganda ng view. Sarap ng hangin. Relax. Tapos tomorrow, back to reality.